Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila. The music and news. Authority. Makabrigad ng ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita. Nationwide sa Tanghali. At ngayon, at ngayon. Narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. tuldukan ka na sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik -sik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada. Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Brigada Balita Nationwide. Sa Brigada Senador Bato de la Rosa spotted sa Europa. Nating Pangulong Rodrigo Duterte, bibisitahin niya kaya? Umano'y pamiminit ng ICC sa mga dating PNP officials na pumirma sa isang affidavit. Kwentong kotsero lang ayon kay Atty. Christina Conti. At bagong Rory Mission matagumpay pong naisagawa dyan sa Ayungin Show. At ilang grupo may panawagan sa mga bagong kalihi matapos ang balasahan sa gabinete. Buong puso, ang puso. Ang buong ng News, FM, News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a better achieve life. life. Kasama ang lakas ng Tribe Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Satan Hale. Kada Balita Nationwide Sa Tanghali Gada Balita Nationwide Magandang Tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Araw ng Sabado, Kabrigada, May 24, 2025 Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel Divera at Brigada Abner Francisco Balita Nationwide sa Tanghali. Sa detalye ng ating mga balita, kabrigada, nag-post ngayong araw sa social media ng larawan si Senador Ronald Bato de la Rosa ng kanyang get-up look sa kanyang pagbisita sa Europa. Sa kapsyon, sinabi ng senador na malamig pa rin daw sa naturang lugar bagamat spring season na. At sa ngayon, hindi pa tiyak kung bibisitahin nito si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maalala mga kabrigada, unang sinabi ng senador na may plano siyang bisitahin si dating Pangulong Digong na ngayon nasa kustodiya ng Naso International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Ba -lun, ba -lun? Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada nanindigan si Atty. Christina Conti Assistant to Counsel ng ICC Compliance na malabong mangyari ang sinasabi ni dating PNP Chief Senator Bato de la Rosa na mayroon man ng mga ICC Probers na nasa bansana at namiminit sa ilang dating PNP officials na pumirma sa isang affidavit na magdidiin sa kanya at kay dating Pangulong Rodrigo Duterte Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Conti, sinabi nitong unlikely na mangyari ito dahil na ang sinusundang framework ng ICC, dapat malaya ang kanilang mga ini-interview. tuloy ni Conti, her lamang ito o kwentong kotsero. Una lang sinabi ni Senador Bato na pinaplano niya magsagawa ng investigasyon na hinggil sa mga nakarating sa kanyang mga impormasyon. Uh, Bato de la Rosa is also not a member mm. of the ICC nor part of its investigation. Mm. Kaya yun pong sinabi niya ay hakahaka. -haka. Aha. Mm. O chismis, I would say. Mm -hmm. It is very unlikely that he would be informed about this information unless siya mismo yung tao. Mm. Kaya kung ako po, ingat po tayo sa sinasabi niya dahil ito po ay malamang sa malamang hearsay. Mm -hmm. Yan po mga kabrikada ang tinig ni Atty. Christina Conti. Brigada Balida Nationwide. Aniniwala pa rin mga kabrigada si Atty. Christina Conti, Assistant to Counsel ng mga ICC Complainants na minimal lamang ang maging epekto ng paglilib bilang prosecutor ni Karim Khan sa mga kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matandaang umigsit muna si Khan dahil sa alleged misconduct nito. At dahil dito, nag-takeover si Deputy Prosecutor Mami mandiya niyang sa Crimes Against Humanity laban sa dating Pangulo. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Conti, sinabi nitong wala namang mawawalang impormasyon sa kaso. Ibig sabihin, tuloy-tuloy pa rin ang mandato ng ICC na ihatid ang tamang hostisya ng mga muna'y biktima ni Duterte kahit na sino pa ang prosecutors. Ang may iba nga lang dito mga kabrigada, posibleng hindi na si Khan at si Yang na ang makikita natin bilang prosecutors. Pagtungtong ng Setyembre sa muling pagharap ni Duterte sa Korte. Sa so, tingin ko minimal sa loob ng Office of the Prosecutor kasi sa pagkaka-announce nila meron nang na-assign sa na mag-head ng tinatawag na Philippines Unified Team. Mm. Tingin ko walang na walang informasyon, walang na walang competency. Mm. Mm. ...assistant to council ng mga ICC complainants. Brigada Ito si Executive Secretary Bersamin, tiniyak na sumasailanim sa masusing evaluation ang iba pang mga cabinet secretaries mula sa Malacanang Brigada Maricar Sargaan na ibrigada mo. Brigada! Brigada. <laughs> Kinumpirma ni Executive Secretary Lucas Bersamin na patuloy ang masusing performance evaluation sa mga miyembro ng gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ngunit isinasagawaan niya ito ng paisa-isa at hindi sabay-sabay. Ayon kay Bersamin, hindi maaaring isagawa ng sabay-sabay ang pagsusuri dahil may kanya-kanyang tungkulin at layunin ang bawat kalihim. Binigyang din niyang kailangan ng maingat na proseso upang matiyak ang patas at makatarungang ang pagrepaso sa trabaho ng bawat opisyal. Dagdag pa ni Bersamin, kasalukuyang sinusunod suri ng pangulo ang performance ng bawat cabinet member batay sa kanilang mga responsibilidad at target na layunin ng kani nilang kagawaran o ahensya bagamat walang ibinigay na tiyak na timetable tiniyak ng palasyo na isinasagawa ang evaluation sa lalong madaling panahon ngunit hindi minamadali upang manatili ang kalidad at integridad ng proseso binigyan linaw rin ni Bersamin na ang isinasagawang pagripaso ay hindi na nangangahulugan ng nang kawalan ng tiwala ng pangulo sa kanyang gabinete kundi bahagi ito ng pagsisikap na higit pang mapabuti ang serbisyo ng pamahalaan sa publiko. Kahapon inanunsyo ni Bursame na hindi tinanggap ni Pangulong Marcos ang kanyang courtesy resignation pati na ng limang miyembro ng economic team habang dalawa naman ang naalis bilang kalihim. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila The Music News Authority. Brigada Malita, Samantala mga kabrigada, ganyan daw or cautiously optimistic ganyan daw ang pagtanggap ng ilang grupo kay Rafael Popo Lutilia bilang bagong kalihim ng Department of Environment and Natural Resources or DENR. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Alianza ti muna ATM National Coordinator JB Garganera. Sinabi nitong tingin daw nila kasi isang teknokrat si Lotilia isang katangiang hindi nababagay para sa DENR. Ang kailangan daw kasi ng kagawaran ay isang taong mayroong totoong karanasan at kaalaman sa environmental issues at climate change. At sa ngayon, ang maganda raw gawin ni Lotilia ay magkaroon ng konsultasyon sa mga concern groups at mga stake Holders. Medyo pagdududa. Mm -hmm. and, and, and ang gagamitin ko sa salita would be we are cautiously optimistic. Palagay ko hindi yun ang kailangan natin sa DNR. We need mm -hmm. less of a technocrat mm -hmm. and we need someone, kailangan natin yung tao na meron talagang grounding, uh -huh. meron talagang puso, meron talagang uh, siguradong kaalaman tungkol sa mga issue ng kalikasan at saka nung nagbabagong klima. Samantala mga kabrigada, bago ito, una na rin umapila ang Greenpeace. Kay Lotilia, prioridad ang paglaban sa climate change. Sa isang statement, idinig nilang mahalaga ang papel na gagampanan ni Lotilia para maprotektahan ang kapakanan ng ating kalikasan at mapanagot ang mga kumpanyang nagpapabilis sa pagkakasira nito. Uma, ataw, sa iba pang balita mga kabrigada, dating Gisod Secretary Akuzar, tiniyak ang suporta sa papalit sa kanyang kalihim. Brigada Katrina Consonda i-brigada mo! Brigada! Brigada. Report! Nagpaabot ng taos pusong pasasalamat si dating Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jerry Acuzor kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa tiwalang ibigay sa kanya upang makapagsilbi na mahigit dalawang taon. Pinasalamatan din niya ang mga kawani disud, private sector at mga pamilyang Pilipinong naging inspirasyon sa pagpapatupad ng pambansang pabahay para sa Pilipino o 4PH program. Bagamat puno ng hamon, naniniwala si Acuzor na malaki ang may tutulong ng 4PH para matugunan ng kakulangan sa disenteng pabahay. Nagpahayag din siya ng buong suporta sa papalit na kalihim na si Jose Ping Aliling na dating niyang katuwang sa programa. Kung maalala, tinanggap ni Pangulong Marcos ang courtesy resignation ni Acuzar. Inilipat siya bilang presidential advisor for Pasig River Development na may rank din na secretary. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Onson na 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News. Also, Brigada Balita Nationwide. Ani bagong Rory Mission sa ayong insyol mga kabrigada, matagumpay at walang naitalang on toward incident. Brigada Kat Austria, ibrigada mo. Brigada. Report. Matagumpay na naisagawa ng Armed Forces of the Philippines ang panibagong rotation and resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal nang walang naitalang insidente. Ang naturang misyon ay isinagawa nitong May 16 sa maigpit na koordinasyon sa Philippine Coast Guard gamit ang barkong MV Lapu-Lapu upang magatid ng pagkain at supply sa mga tropa ng AFP sa nasabing barko. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. Apat na barko ng China Coast Guard ang namataan sa lugar ngunit hindi naman nagsagawa ng coercive at aggressive action. Wala rin naitalang presensya ng Chinese Maritime Militia sa paligid ng Ayungin. Ito ng ikawalong sunod na Rore na walang naitalang insidente. Ang matagumpay na misyon ay muling nagpatibay sa paninindigan ng AFP na ipagtanggol ang soberenya ng bansa at tiyaking tuloy-tuloy ang suporta sa mga sundalong nakadeploy sa BRP Sierra Madre. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cast Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority. Badu, badu, ang Blue Ribbon Committee naman mga sa Kamara, na makatrabaho sina na Atone Leila Dilima at Atone Chel Dokno sa 20th Congress. Mula sa Kamara, Brigada Haji Kaaminyo, i-brigada mo! Brigada! Brigada. <laughs> Umaasa si House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Joel Chua na makakatrabaho nito sina dating Senadora Laila Delima at Attorney General Diokno sa 20th Congress. Ayon kay Chua, kwalipikado si na De Lima at Diokno kasama ang ibang nominees ng kanikanyang party list upang tumulong sa pagtataguyod ng mabuting pamamahala, transparency at pananagutan. Binigyang diin din ito na nakasalalay na sa mga papasok na miyembro ng Kongreso ang pagtupad sa mandatong iniatang ng mga Pilipinong botante. Aminado ang kongresista na ang real sa politika sa bansa ay mayroong umiiral na multi-party system kaya hindi maikakahon sa dalawang kulay lamang. Si Chua ay kasalukuyang member ng 11-man prosecution team ng Kamara para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Mababatid na ring isama ng Kamara sa prosecution panel sina Nadelima at Diokno sa pagpasok ng 20th Congress matapos na mabigo sa eleksyon sina na Congressman Jill Bongalon at Congressman Loreto at Charon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila The Music and News Authority Samantala mga kabrigada lisensya naman ni Yana Motoblog mananatiling suspendido hanggat hindi na isusurrender sa LTO ang motorsiklo na ginamit sa road rage dyan sa Sambales Brigada Jigo Custodio i-brigada mo Brigada Report Mananatiling suspendido ang lisensya ng motovlogger na si Yana hanggat hindi nito isinusurrender sa Land Transportation Office ang motorsiklong ginamit sa viral na road rage sa Sambales. Sa resolusyong permado ni LTO Chief Asec Attorney Vigor Mendoza, malinaw na bahagi ng kondisyon ang pagsukod ng motorsiklo na pinaniniwala ang hindi rehistrado dahil wala itong plaka. Bagamat nagtungo si Yana sa LTO Central Office kahapon upang kunin ang kopya ng resolusyon, hindi pa rin ito nababayaran ang multa na 7,000 piso para sa reckless driving at paggamit ng motorsiklo na walang side mirror. In the heart of changing lives ako, si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila. The Music News of our Brigada Balita Nationwide. Ang Senate President Pro Tempore naman mga kabrigada, tiniyak na titindig ang Pilipinas laban sa bagong water cannon attack ng Chinese Coast Guard sa B-4 Brigada An e Brigada Mo. Brigada. Live report. Hindi na raw ikinagulat ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang panibagong water cannon attack na ginawa ng China Coast Guard laban nga sa vessel ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Bilang noon pa lang ay ugali na raw naman ito na ng mga Pilipinong maritime scientists at uniform personnel. Ngunit sa kabila nga nito, muli nitong ginarantiyan na titindig ang Pilipinas at hindi ito magpapaintimidate sa mga galaw ng China. Iminungkahi naman din niya ang agarang paghahain ng diplomatic protest laban sa paulit-ulit na pambubuli na naturong bansa. Dagdag pa niya, pinapakita lang din daw ng pangyayaring ito na dapat lang palakasin pa ng Pilipinas ang pakikipag-ugnayan at security operation ito sa mga kaalyadong bansa para maprotektahan ang territorial integrity. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ancortes ng 105.1 Brigada News FM Manila The Music News of Y, Satan, Ang Department of Education naman mga kabrigada hindi tumitigil sa pagresolba sa learning gaps ng mga kabataan. Aral program kasado na sa pagbubukas ng bagong school year. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo! Patuloy ang pagtitiyak ng Department of Education o no DepEd sa pagkatuto ng mga kabataan upang matugunan ang learning gap at functional illiteracy. Sa isang panayama, sinabi ni DepEd Undersecretary Gina Gonong na may ipatutupad silang summer programs. Maliban dito, sa darating anya na pasukan, ipatutupad din ang aral program na siyang sumasaklaw sa reading at math para sa grades 1 hanggang 10 at agham naman para sa grades nursery hanggang 10. Ikakasa na umano ito sa school year 2025 to 2026. Malaking tulong din daw ang aral program upang magkaroon ng libreng tutorial ang mga mag-aaral. Samantala, hinikayat din ni Gonong ang mga field offices na gawin ang tutorial programs to wing weekdays. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News sa Manila. The Music and News. Star, Uma, ataw, ikatabalita nationwide. Ikatabalita nationwide. Sa atin namang health news, mga kabrigada, ano nga ba ang tamang paraan sa pag-aalaga ng mga newborn? Ipinapayo ng mga eksperto ang tamang pag-aalaga sa mga newborn upang matiyak ang kanilang kalusugan at kaligayahan. Kasama sama mga pangunahing hakbang ang pagpapasuso, regular na kalinisan, tamang pangangalaga sa pusod at sapat na oras sa pagtulog sa ligtas na kapaligiran. Mahalaga rin ang regular na check-up sa mga pediatrician at pagbabahalo panding sa sanggol upang masustentuhan ang kanyang physical, emosyonal at mental na kalusugan. Isa yung paalala mula sa Mamslab ES1 Capsule. Simulan ko pa rin ang pangarap ng iyong mga anak. And starting now with Mamslab Love ES1 Capsule. Capsule. Brigada Balita Nationwide. Satang Brigada Balita Nationwide. Six Six sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Nakalunch break kaman. Napapaginggan parehin ang mga kaganapan. mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Satang hali Balita Nationwide sa Tanghali kada Balita Nationwide Mga kabrigada, inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong Tanghali Mga trending na balita ang kinanap ng Brigada News FM Philippines Katuwang ang Maxan Capsule at Mams S1 Capsule Buong puso kasama ang buong ng Brigada News FM Philippines In the heart of changing lives, helping inspiring people to achieve a better life Kami po ang inyong mga Pagod Brigada Angel Divera at Brigada Abner Francisco. Maraming salamat sa inyong pagiginig at happy weekend. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news. Autority! Okay. Okay. Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Dry Match Dietary Supplement Capsule Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule Tulog ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika sa at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.